So many faces.
Yan, nagsama yung dalawang bugok, oh.
Woo! What's up, what's up? Yo!
Ah, dalawang animal, nagsama.
Ayan, ayan mga guys. Nandito na naman tayo ngayon. Magkasama na naman yung Ilocano at Ilonggo. Bilat Baya.
<laughs>
<laughs> Kinayaw. <laughs>
Ba't paano mo malalaman yung isang tao kung Ilonggo siya?
Ah, eh, siguro sa ano, sa pananamit niya, pero Tagalog ba na salita niya, ti paano malalaman kaya 'yon?
Hindi mo alam kung paano mo malalaman kung Ilonggo siya o hindi.
Hindi si kasi eh, Tagalog yung salita niya pero yung pananamit niya siguro.
Hindi ah. <coughs> Una namang pagtitingnan sa tao kung, kung, kung gusto mong malaman kung Ilonggo.
Oo.
Tingnan mo lang ilong. Pag malaki ilong, Ilonggo yun.
Oo. <laughs> Lintik na yan. <laughs> Doon ba 'yon?
<laughs> Oh, oh, yung gawin sinasabi nung kasama natin, oh.
Oo, kumahimik ka dyan.
<laughs>
Ah, ganun pala yun. Doon pala malalaman yun. Bilat baya.
Oo eh. Sus.
Grabe ba?
<laughs>
Take the ramp to King Salman bin Abdulaziz Road.
Oo, alam na niya yan. Huwag ka na English ng English. Ang bira ko.
Oo, pag, pag malaki pala ilong, ilonggo, git. <laughs> Lintik. Paano pag yung ilong i-flat? <laughs>
Hindi Ilonggo yun.
Continue on King Salman bin Abdulaziz Road for eighteen kilometers.
<laughs> Ilokano yun. <laughs>
Kinam. <laughs> Lintik na yan.
Pagka naman yung ilong flat, Ilokano yun. Oo.
Ah, ganun pala yung sa...
Ganun yun. Parang dinaanan ng pison.
Oo.
Oo.
Ganun pala yung palatandaan.
Hmm. Eh, paano mo man malalaman? Ay, wag na. Huwag na tayo magdamay. Iba tayo na lang.
Oo.
<laughs> Uh, oo, tayo na lang.
Wag na, wag ka na magdamay pa.
Tayo, tayo na lang talaga magsusuntukan dito.
Oo.
<laughs>
Ano mo na lang yung sarili. <laughs> Kantsawan mo na lang yung sarili mo dyan, <laughs> wag na lang yung iba.
Oy, kanina nga, nag-away nga kami ng sarili ko eh.
Oo, baka mag baka may mag-P M sa'yo dyan.
Oo.
<laughs> Pagkatapos panood yung video na yan, ha, lintik kayo, ha.
Oo. <laughs> Putang madilim yung...
Ayan mga guys, pupunta kami ngayon sa ano guys, sa Istiraha.
Uh.
Kasi doon yung venue ng party namin ngayon.
Oo.
Meron kaming ano doon, gisting.
<laughs> Tutusongs lang kami ron.
<laughs>
<laughs>
Magtutusong lang daw.
Tutusongs lang kami doon. Eh, nagpapabili sila ng ano, ihawin. Wala naman kami pambili, yun ang problema.
Ah, buti na.
May, merong ihawan, walang iihawin.
Oo.
Oo. Eh, sabi magdadala daw, eh wala naman kami pambili.
Oo.
Paano na? <laughs>
Kaluluoy, kid.
Eh, bumili nga kami ng chichirya doon sa may Panday. Inutang lang namin. Uh, inutang lang namin yung chichirya doon.
Buti pwede doon home credit.
Oo, pwede. Basta daw mga plat ng ilong at saka malaki ilong. <laughs>
Pero yung chihuahua. <laughs> Huwag mo na banggitin yung Chihuahua ah. Hindi tayo dyan.
Sino yan? Sino yung chihuahua?
Si Kabsat.
<laughs>
Huwag ka makita ni Kabsat. Ah, kintik kayo ah. Kanina pa pala kayo naka... <laughs>
Aray ko, dadalawa lang tayo dito, ingay natin.
Naalala si Chihuahua. Hindi na pumasok sa isip ko si Chihuahua.
<laughs>
Naalala ko yung, yung, yung dilat ng mata niya.
Ang mukha eh, no? <laughs> Be daw, nasaan na yung video?
<laughs> Huwag na.
Ay, ko. Puta, pinawisan tuloy ako ah. Oh, naka-aircon naman tayo, ba't ako pinawisan?
Lose, lose control. <laughs> Because of you, baby. Ano ba yung kinakanta niya? <laughs>
Eh,
Parang hindi man Ilocano yun.
eh, puta, puta, nagsama yung dalawang, yung dalawang moto na Ilonggo saka Ilocano.
Ilonggo siguro yun. Bisaya. Sama yung dalawang urais.
Puta, yung dalawang animal nagsama. <laughs> Lalo pa siguro kasama natin dalawang animal pa, no?
Ah.
Lalo siguro maingay tayo.
Sigurado.
Oo.
Ah, natapat tayo sa ano ah, sa nag... Uh...
Gano? Nagpipiano?
Hindi.
<laughs>
Yung nakaparada?
Haling parada?
Ito, mangi ang bagal ng takbo eh.
<coughs> Ikipaglibing yata yan.
<laughs> Kaya nga.
<laughs>
Muntik na yan. Pero talagang maano ka pag naalala mo si Chihuahua, ano?
No. <laughs> Puta na puta na ako, yung umpisa ko kasi ng pangit ang buto, tapos chihuahua naman sinabi mo.
Ikaw kasi.
<laughs> Pinak pinakita mo pa talaga yung kamukha.
Kahawig nga.
<laughs>
Kaso lang yung tainga lang, hindi nakaganyan yung tainga niya eh.
Oo. <laughs>
Tapos dagdagan pa yung kanta niya na parang Bisaya pa.
Opo. Tayo na naman yung tatawa na naman mga kapanood dito.
Oo.
Oo. Sigurado.
<laughs>
<laughs> Tayo na itong mga dalawa na to, dadalawa na silang ingay pa. <laughs>
Yung kinanta niya siguro yung There be no sunshine in my life until you say you my, you my.
Oo. Say on my, on my. <laughs>
Pang
Yeah, ako lang second, pang segunda mano lang ako. <laughs> Ay, hindi ko pa naririnig yan basta mga live ah.
kailangan natin.
Yung ganon.
Oh, bihira lang kasi yan. Ano kasi yan?
Mm. Pero maganda siya.
Exotic kasi na kanta yan.
Maganda yun, maganda yung kanta siya na yun.
Oo.
Hindi klaro yung mukha natin, yung ingay lang natin naririnig dito.
Oh, hindi. Halata naman yung mukha kasi kahit na gwapo tsaka pangit nagsama.
Uh,
Halata. <laughs>
parang parehas na rin gwapo, no? <laughs> Wag, wag lang yung parehas na pangit nagsama, puta, pangit na talaga yun eh.
Oo.
Wala nang, <laughs> oh, wala nang, kaya nga ako, hindi ako sumasama sa mga pangit.
Dagdag pangit yun.
<laughs>
Lintik na yun.
Ay, hindi ako sumasama pala sa mga gwapo.
Oo.
Kasi, pag sumama ako sa mga gwapo, puta, halatang halata ako, <laughs> isip, pinaka, pinakapangit ako eh.
Mawawala ka?
Eh kung sasama ako sa mga pangit, oh, ako yung mapupuri doon na ako yung pinakagwapo sa pangit.
Oo. Oh, lintik na yun.
<laughs> Ah, di ba? Ganun lang yun. Kaya, oh, tulad niyan, oh, dalawa tayo.
Ay.
Halata pa rin yung pagkapangit ko. <laughs>
Yung up, yung ano pala, yung baka, baka wala na sila doon.
Ha?
<laughs> Nandun pa kaya sila doon?
Ano pa yung mga yan?
<coughs>
Ilang oras na gagawin lang natin ito, mga ten minutes, fifteen minutes.
Oh, sige, tapos yung premiere mo mamaya.
Ilang oras? Ilang oras na ba?
Oo.
Mamaya?
Pwede, ay, di-schedule mo. Pwede bukas.
Meron pa ako naka-premiere isa.
Uh, gawin mo dalawang oras yan. <laughs> Parang nag-live ka.
Uy, sabihin ng mga manonood, ano to? Premiere o live? <laughs>
Nakadalawang <laughs> oras na premiere.
Pa, ako pa naman may ganun dati. Pag sa iba, sa premiere, puta niya, kalating oras. Sabi ko, ang ganda ng pagkaka-edit dito ah. <laughs> Putol na putol.
Talagang halatang dinugtong-dugtong ah.
<laughs>
Diretso-diretso pala. Ganda na pagka-edit ah. Parang hindi halatang putol-putol.
Huh? Ay, ay.
Yan guys. Nandito na kami sana sa may Princess Nora banda. Yung pupuntahan namin mga ano bago mag-airport.
Hmm.
Ano yun eh? Doon yun sa may ano sa may yung gilid noon ano uh, daanan ng tren. Tapos yung nandun din yung ano yung court ng ano yung soccer ng Nasser. Home court ng Nasser. Mamaya ituturo ko sa iyo kung doon doon yun banda. Kasi yung mga katabi noon, mga esteraha yon. Ayan, shoutout sa mga tropa natin dyan sa Y T, sa mga sa mga makakapanood nito, ayan.
<laughs> Kala ko sa mga makakapal ang mukha.
Nagsama na naman yung mga mga bilat tibaya.
<laughs> Kala ko, kala ko sa mga makakapal ang mukha.
Ah, alam na nila yon. <laughs>
<laughs>
Eh. Yung, yung, yung pasahero ko ngayon si Boss Rosmo. Ako ngayon yung driver niya.
Sarap pala sumakay lang, no?
Oo, oh, masarap talaga.
Oh, oo, pag nakikisakay ka lang, masarap.
Mm. Lalo na pag ikaw yung mag-drive.
<laughs>
<chuckles> There be no sunshine.
Hmm.
Ma- maganda din na kanta riyan, boss.
No, maganda nga, maganda yung kanta na yun.
Kantahin mo nga yan.
Tataan ni ano ko. Alam, alam ko naman yung mga ibang lyrics niyan eh, pero pakinggan ko rin.
Ano yun?
Maganda yung kanta na yun. Ano ba yung pamagat nun?
There be no sunshine.
There will be no sunshine.
Oh.
Sunshine Cruz. <laughs>
Hindi, natatawa ako diyan kasi yung ano, yung tropa ko na kumakanta niyan, ano eh, sabongero yun eh.
Hmm. Ah.
O di ba yung Derby, sabong yun?
Ah.
There be no sunshine. <laughs> Tapos dinagdagan pa yung syota niya. Alam mo yun, boss, yung syota niya, ano, may edad na.
Ah. Hmm. Hmm.
Tapos yung yung mukha lang yung makinis.
Tapos?
Pag uh, naalala ko yun, kina, yun ang kinakanta ko sa kanya eh. There be no sunshine in my life.
<laughs>
Kasi sabi ko na, matanda, pangit na bata, matanda, patulan mo.
Ah. Ta- <laughs> tapos sundan mo ng Perlicel.
<laughs> Naka, kaya nga naiinis siya sa akin pag magkasama kami kasi lagi ko siyang inaano eh.
<laughs> Papinaparanggan sa kanta?
Lagi ko siyang kinakantsawan. Pero ano lang naman yan, joke lang naman.
Oo, yung tropa eh. Eh kung hindi mo tropa yung gaganunin mo ba yun, di ba?
Oo, kung hindi ko tapos, bahala ka dyan ha.
Kaya nga katulad yung tropa namin dati dyan sa Riyadh School, eh ako palabiro ako, di ba?
Hmm.
Yung, yung ano kasi, yung isang tropa doon dati, naka-headset na, boss.
Hmm.
Tapos naka, ano, naka-tablet, naka-headset na siya, biglang may tumawag.
Hmm.
Tapos sabi niya, oh, eh, may headset, nakalimutan siguro may headset. Ginanon doon sa tenga niya yung tablet, hello. <laughs>
Nakalimutan niya yung headset niya.
Tawa ko, bibiruin ko eh. Buti may nagsabi sa akin, eh, sabi niya, huwag mong bibiruin yan, pre, pikon yan.
In three kilometers, take the exit toward Muhammad Ibn Farj, Route fifty-three thirty-three.
<laughs> Sabi sa akin. <laughs> Tumigil na ako.
Tumigil ka na.
Oo, eh, bata, ano, kaya nga.
Oh, siyempre, hindi makapa, hindi mo pa siya kabisado eh. Baka magsamaan kayo ng loob doon.
Tapos meron kaming isang kasama naman. Hindi nila napapansin, boss, na may isang paa eh.
Maiksi yung paa?
Oo, oo.
Oo.
Yung lakad niya, pinagmamatay lakad niya, sabi ko, may isang paa nito.
Bakit? Ano yung lakad niya?
Sabi ko, yung, hindi pantay eh, hindi pantay eh.
Ganyan-ganyan?
Pero hindi halata eh.
Nakatihin. Nakatihin yung isa paa.
Oo, hindi halata.
Ah.
Tapos di nung, nung nakarating na siya sa amin, pre, sabi ko, hindi mo ba alam kung sino may-ari nitong ano na to, itong eskwela na to?
Hmm. Hmm. Hmm.
Sabi ko, kay King, King Salman to.
Hmm.
Kaya ano ngayon, sabi, magagalit sa'yo yun. Bakit? Puta, nakita mo yung, yung, yung kalsada, pantay na pantay, tapos ginagawa mo lubak-lubak. <laughs>
<laughs> Oo, kasi ganyan, ganyan.
Sabi niya, oh, sabi niya, putang ina mo, napansin mo pa yan.
Pantay naman yung kalsada.
<laughs>
<laughs>
Eh, sabi ko, paano ko di mapapansin? Eh, kitang-kita ko eh.
Oo, lubak eh.
Sabi ko, sabi ko, akala, akala ko kako, yung dinadaanan mo, hindi pantay-pantay.
Oo.
Sabi ko, eh, <laughs> sabi ko, pantay-pantay naman sa kalsada sa pagtingin ko.
Mm.
Eh, tapos ginagawa mo lubak-lubak.
Hmm, parang sabi, parang, parang nangiinsulto ka.
<laughs>
<laughs>
Tapos yung isa naman, di ang layo nung katulong eh, ang layo nung katulong sumusundo.
Mm. Mm.
Sabi ko, pre, yung, yung katulong na lumalabas, sabi ko doon sa pintuan.
In half a mile, take the exit toward Muhammad
Ang tangos ng ilong niyan, sabi ko.
Mm.
Eh, nung dumaan sa amin,
Ibn Faj, Route fifty-three thirty-three.
Mm.
dumaan doon sa harapan namin, nakalayo na, sabi niya, putang ina mo, pintasero ka talaga, sabi sa akin.
Oh.
Bakit? Sabi mo matangos, pango naman eh. Sabi ko, hindi ako namintas. Di ba anong sabi ko? Matangos, ikaw yung nagpintas doon. <laughs>
<laughs> Ay, hindi ka mo sinabi, ikaw nagsabi.
Take the exit toward Muhammad Ibn Faj, then take the ramp to Muhammad Ibn Faj.
Oo, oo. Eh, ang sinabi ko, ang sinabi ko, matangos ang ilong, di ba?
Oo.
Oh.
Oh, tapos ikaw lang yung ano eh.
Oh, eh, siya yung nagpintas, sabi niya, napango. O, eh, siya yung may kasalanan doon. Hindi ako.
Lintik <laughs>
Oh, eh. Ang masama pa, nung, nung, nung ano na, nung kabiruan na namin, alam mo yung sabi?
Take the ramp to Muhammad Ibn Faj, then merge onto Muhammad Ibn Faj.
Te, saan ka nagpa-retoke ng ilong? <laughs> Galit yung bayan.
Lintik ng insulto pa.
<laughs> Oo, eh, Bisaya ka. Pwede Bisaya yun eh.
Mm.
Huwag ka lang mo naman alam ng pango. Tapos tatanungin mo pa kung saan nagparetoke ng ilong. Sabi ko, gago ka.
Continue on Route fifty-three thirty-three for five kilometers.
fifty-three thirty-three daw, boss. Ano pinagsasabi mo? Lintik. Walang fifty-three thirty-three. Hindi mo na lang sabihin na diretso pa, diretso pa, kinam.
<laughs>
<laughs>
O sa English pa, no?
Ha?
Uh, nag-i-English pa.
Kaya nga.
Ah, alam niya. Alam naman niyang mahina ako sa English, tapos ipanay pa English.
Alam, Bisaya tsaka Ilocano yung nandito. Ay, Ilonggo tsaka Ilocano, English ka.
Pilat na na. <laughs>
Lat na na. Dito yan, boss, yung ano, yung pinupuntahan namin ng alaga ko.
Hmm. Ilang minutes na lang.
Malayo pa. Pag uh, pagdating doon sa intersection, kakanan pa naman ano eh, pag ano na naman.
Malayo pa kasi Alcosam yan eh. Oh, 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 Al Alcosam yun eh. Papunta ng Tumama Tagos nun eh.
Alcosan. Oo, oh, tumama yung tagos.
Oo.
<clears throat> Ayan. Video ako side saglit lang. Ayan. Para may pang-upload. Ayan mga guys.
Baba, ingat, ingat, ingat ka dyan, baka may ano.
Malapit na kami sa ano, sa destinasyon namin.
Ingat ka dyan, boss, baka may camera.
Oo, sige. Ayan. Alright. Hi ho. Hi ho. Hi ho. Hi hi ho.
Kailan min kailan minuto na tayo tinawa?
<laughs> Hi ho. Hi ho. Hi ho.
Ba.
Hi ho.
<laughs>
Para makita din yung mukha natin <laughs> kahit panandalian lang ba.
Oo, naka, nakailang minuto na ba tayo? Ano tayo? Minute sampu, no?
fourteen minutes pa lang.
Oh, pwede na yan.
Oh, sige, pwede na yan.
O, sige, paalam ka na.
Ayan mga guys, hanggang dito na lang yung ano, yung uh, video namin. Ayan, sana sa mga makakapanood nito, mag-enjoy kayo guys sa ano, sa sa konting oras na banding namin ni Boss Rosmo.
Hmm.
Mamaya mayroon pa kaming ano, mayroon pa kaming oras mamaya kasi papunta pa lang kami.
Ng event ka.
Oo, sa event. Guesting kami doon, magtutusong lang. <laughs>
So yeah, bye-bye guys and God bless you uh, all.
Bye-bye!
Okay, bye-bye. And ingat.
Kinamon.
<laughs> Sabay ganun ba eh?